Umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, sasamahan ako ninyo. Aalis tayo sa bahay. May pupuntahan tayo. Kaya alam nyo na, samahan ako ninyo ha, hanggang sa makarating ako. Kaya let's go! Pupunta na tayo sa ating pupuntahan. Diba? Exciting na ako makita. Wala tayo ng tinapay dito. Isang ating pong lalakarin. Kaya medyo malayo-layo pa. Pero okay lang yan, mabilis naman eh. Mga five minutes, diba? Oh. Ganda pa ng paligid, oh, diba? Anong uri ng halaman to? Oh. Halaman. O, mga bulaklak niya, oh. Cute, cute. Kaya to. Diba? Ang ganda. Maganda siya gawing decoration. Hmm, kanal, wala lang tubig. Malit na lang ang tubig, oh. Hmm, diba? Ingay ng manok. Maingay talaga ang manok. Siyempre, ganito sa probinsya, maingay ang manok, kundi aso, kundi tao. Hmm, ang paligid, oh. Diba? Hmm, may naliligo dito. Maingay. Hmm, naliligo. So, tatawid tayo ngayon ng ilog. O, diba? Kita nyo yan? Oh, sarap maligo. Fresh na fresh. Daanan natin talaga dito, aking mga kaibigan yan, no? Yun daw, oh. Di ba pinakita ko dati sa inyo yan? Kumukuha ng mga paghuli ng maliit na mga isda sa ilog. Ayan, di ba? Galing-galing mga idea na ating mga kababayan. O, ayan pa, oh. Pataas yun doon. So, tatawid na tayo dito. Oops, sandahan. Ayan, tayo. So, konti na lang minuto. Makarating na tayo doon. Kasi pupunta tayo ngayon sa isang village, kaya sitio. Ito po sa... So, dadaan po tayo ngayon dito. Pasaway po itong ating kaibigan, no? Maingay. So, ito na po, pupunta tayo sa Ilaya po ito, Malapiña. So, dito tayo pupunta. Siguro alam na alam niyo po ito, aking mga kababayan ko, di ba? Kasi malapit na ang bahay natin pupuntahan. Kaya ayan, no? Medyo magalaw lang ating camera kasi syempre naglalakad tayo. Hmm.
O, diba? Malabo yung camera ko. Yata ito ng cellphone. Eh, wala tayong pera. Mahal-mahal pa naman ng cellphone. Paano ako nito kikita? Wala nanonood sa YouTube ko. Kaya sa F B Reels ko. Mga selfish naman yung mga tao. Pero gagawin ko pa rin ang lahat. Diba? Para kumita. Kaya magkapera. Ayan, dito na tayo. Dito na tayo. Hello! Ay, si Adan! Sa diin? Dan! Dan! So ito oh. Alam niyo ba yan? Oh? Alam niyo ba ano gagawin dito? Lagayan ito ng hipon, kaya shrimp, di ba? Ito oh. Ito oh. Hello, oh. Ito na yata yung ating pina-order. Ito na yata yun. Ito yung sinasabi ko sa inyo, sumama kayo sa akin. Dahil lalagyan natin yan ng hipon. Manghuli tayo sa ilog. Nasaan ka na, Dan? Adan! Naku, bingi yan si Adan. Diba?
Sabay na duha.
Ganito pala yan, no? Hindi pa na natapos.
Bukod ina, ito yung isa dito, gar.
Sabi-sabi, hindi pala natapos pa?
Tapos na, darling.
Ah, tapos na pala yung dalawa. Oh, grabe.
Oh, ara oh.
Ito na, ito na yun. Ito na ba yung partner niya?
Ito, ito oh.
Ayun. So, ibig sabihin, ito na yung ating in-order sa kanya na dalawa. Wow! Oh, ha? Natapos din. Anong tawag diri, oh?
Taon.
Taon. Taon yan na, hindi yung taon na taon-taon nga year. Taon lang tawag dito kasi gawa ng lalagyan ito kaya papasok dito yung hipon. Wow, ang galing. Ito, ba't may ganito pa to? Hmm, di ba? Ito, made in kawayan at saka, ay, kawayan ba to?
Huyog.
Ha?
Ning ano aning sa bukid ina ano nga tawag?
Huyog, ina huyog.
Huyog. Ining ka ano niya, ito, ito, ito?
Uway.
Uway pala, sorry. Kawayan tsaka uway. Tapos, nilagyan, ano pa nilagay rito?
Huyog. Kawayan din.
Kawayan din. Pang-usong. So, isipin nyo, napakagaling naman gumawa nila. And nag-invento talaga ang ating mga kababayan. Diba? Ang galing-galing. O, diba? Sabi ko nga sa inyo, eh. Panoorin natin yung may mga kabuluhan na mga video. Huwag yung walang kabuluhan na hindi nakapagbigay informasyon na tama. O, diba? Makakahuli tayo ng marami ditong hipon. Kaya ano pa, sa susunod, papakita ko sa inyo kung makakahuli tayo. Kaya thank you for watching.